Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Manolito Sulit at ito ang Green and Free. Ang video pong ito ay para bigyan ng kaukulang atensyon ang mga komento ng ating dalawang subscribers. Kaugnay po ng video na inyong napanood kamakailan tungkol sa paksang solar e-bike, solar sa e-bike at tahanan. Layunin ng channel na ito makapag-ambag sa positibong talakayang may kinalaman sa apat na pangunahing area ng development. Ito ang seguridad sa pagkain, pangalaga ng kapaligiran, sapat na enerhiya, at sustainableng infrastruktura. Naniniwala po ako na ito dapat ang ating pinagbubuhusan ng panahon at atensyon kung nais nating makalaya mula sa kakapusan na dinaranas ng ating mga kababayan. Okay, so sa puntong ito po, pag-usapan natin muli ang tungkol sa solarisasyon ng e-bike. Natawag po ang aking pansin ng mga komento na ibinigay ng ating dalawang subscribers. Kaya shoutout po muna kina Ginoong Ron Macapulay at kay Ginoong Celso Arqueres. Sabi po nila na mayroon ng nangyaring magandang development. Dahil po sa mga development o pagbabago, upgrade na nagawa nila, ay parang pwede ko nang tawagin itong aking sariling solar e-bike na prototype. <laughs> At itong kanilang mga solar e-bike ang matatawag na Solar Ebike 2.0. Ayan po. Basahin po muna natin yung unang komento ni Ginoong Celso Arqueres. Ang sabi po niya, mas okay pa rin kung may solar charging sa e-bike. Magwa 1 year na akong may solar panel, di pa ako nagcha-charge sa Meralco. September 15, naikabit ang solar panel, di na ulit ako nag-charge sa outlet. 800 watts din po ang kanyang e-bike at may baterya na 60 volts, 32 amperes. Ayan. Salamat po Ginoong Celso Arqueres sa inyong pagbabahagi. Ito naman yung kay Ginoong Ron Macapulay. <clears throat> Sabi niya, "Good day sir. Di po sayang ang solar sa e-bike gaya ng sinabi ng isa ninyong subscriber. Tamang configuration lang po ng solar panel at tamang MPPT ang kunin. Maiksi lang po dapat ang wiring para walang losses. Yung sa amin po napupuno from 50% to 100% in just 3 to 4 hours."
na nakalagay sa arawan. Mas kaya pa pong pabilisin yan. At kaya ko pong maglagay hanggang 600 watts sa medyo malaking bubong like EMC Golf. Ask me how po through direct message. Ang naka-install lang po sa amin ay 160 watts panel, 7.8 kilogram with battery voltage bukod po sa stocks at battery level indicator in percent in one assembly. And bukod sa digital solar charging monitoring para alam mo po ang harvest maghapon. Watt peak for the day at on the moment solar charging in watts. Subscriber niyo po ako. Ayan, yan po sabi niya. May iba po siyang sinabi dito. May karugtong po yon dahil inanyayahan ko po kasi siya na makapanayam dito sa aking channel. Kaya lamang po ay hindi namin na-iset nitong nakaraang mga araw. Siguro po sa darating pang mga talakayan dito sa channel na ito ay mabibigyan tayo ng pagkakataon ni Ron para itampok yung kanyang e-bike. At sana rin pati si Ginoong Celso Arqueres. Napakaganda kung mapapadalhan nila tayo ng mga video ng kanilang mga e-bike at nang makita ito ng ating mga kababayan. Ito pa yung kanyang komento. Salamat po, pwede naman po pakitampok sa inyong vlog sa isang segment na technology. Technology is here sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Ayan, yan ang sabi niya. Na kaya pong mag-install ng 600 watts na conventional panel. May mga lumabas pa po na N-type na magpapalakas pa sa capacity. Halimbawa po yung sa N-type na 150 watts na para ka naka 300 watts. At meron pa po yung flexible panel na mag-extend din po ng capacity dahil magaan. More power po sa inyo, idol. Salamat, salamat. Sa inyo ko po unang napanood ang paglalagay ng solar sa e-bike na naging inspirasyon ko upang lalo pa itong paunlarin. May ginagawa na rin po ako na project para sa aking bahay na 1.2 kilowatt na hamak ang baba sa nakasanayang halaga na ipinapa-install sa mga solar contractor. <clears throat> So sa ating mga subscribers na interesado na <clears throat> magpa-install kay Ron, mukhang siya ay nag-i-install. Makipag-ugnayan na lang po kayo dito sa kanya, dito sa channel. Pwede po kayong tumugon sa kanyang komento. Nagpapasalamat naman ako kay Ron dahil naging inspirasyon niya itong channel na ito para mapaunlad niya yung kanyang kaalaman sa pagkakabit ng solar, ano, sa e-bike at gayon din sa kanyang tahanan. Gaya po ng lagi ko sinasabi, ako naman po ay hindi isang profesional dito sa larangang ito. Ako ay isang DIYer lamang, isang enthusiast na naniniwala na pwede talagang makatulong sa atin itong solar energy. Lalo pa nga sa nararanasan nating kakapusan sa enerhiya na resulta ng ating pagpapabaya sa nakaraang mga panahon. Dapat po kasi noong mga bandang dekada 90 ay na-fulfill na natin yung requirements na kailangan natin para sa ating bansa. Pero hindi po natin na-fulfill yon, hindi po natin natugunan. Natatandaan ko pa nga ang sinabi sa akin ng aking kaibigan noon, <clears throat> mga bandang babagong pasok ang year 2000, nabanggit niya sa akin na, nako, asahan na ninyo na magkakaroon tayo ng taghirap sa kuryente dahil hindi na gawa ng Administrasyong Ramos na mapulfill yung energy requirements ng bansa. At ito na nga, nararanasan natin ngayon, lalo na sa mga probinsya, ang rotational na brownouts. Kasi nga, kulang ang enerhiya ng bansa. At kulang din naman ang ating mga plano, ang ating mga proyekto. Wala tayong gaanong nababalitaan na talagang significant na breakthroughs di kaugnay ng enerhiya ng bansa. Kaya po hinihikayat ko ang aking mga subscribers dito sa Green and Free na subukan na mag-install ng sarili nyong solar energy source sa inyong mga tahanan dahil makatutulong po ito sa inyo. At gaya nga po ng aking konklusyon sa nakaraang video, hindi lamang naman po ito issue ng pagtitipid. Ito po ay issue ng seguridad. Yung pakiramdam mo ay secure ka. Pakiramdam mo meron kang power source, may pagkukunan ka sakaling magkaroon ng brownout. Nakakailanganin mo sa iyong trabaho, kakailanganin mo sa iyong pag-aaral, at syempre kakailanganin mo para mapamahalaan ng ayos ang iyong tahanan. <clears throat> At available naman ang solar technology para sa lahat. At buti nga at bumababa pa ang presyo ng mga solar panel. <clears throat> Gayon din ang baterya nga lang hindi pa rin masyadong bumababa. Ang medyo yung lithium battery at saka yung LiFePO4 ay humahabol sa presyo ng lead acid battery at iba pang mga klase ng baterya. Yun na palang mga subscriber ko na nagmumungkahi ng mga baterya na gagamitin, mga device na makatutulong para mabalanse ang energy distribution doon sa mga baterya. <clears throat> Ay na-appreciate, wag po kayong mag-alala, na-appreciate ko po ang inyong mga komento, kaya lamang po ay hindi ko naman po laging ma-acquire o mabibili agad <laughs> yung inyong mga iminumungkahing mga halimbawa mga klase ng baterya at saka mga device, dahil siyempre po ay kailangan natin ng pera para mabili po yung mga yon. At sa kasalukuyan po ay pinagtsatsagaan ko po kung ano yung available na baterya at devices na meron ako hanggat kaya po pa po namin pakinabangan dito sa aming tahanan. <clears throat> At hanggat kaya pang maiwasan na gumastos, kasi po ay pagka napaigi naman ang pagbili ninyo ng mga kaugnay ng mga devices, mga kagamitan, na nawili ka sa pamimili ay mauuwi sa malaking gastos. Eh, kailangan din naman po ang, kumbaga, ay magtitipid tayo, magiging practical yung ating mga pamamaraan at hindi mauuwi sa paglulustay. <laughs> <clears throat> Tayo naman po ay pare-pareho ng dinaranas na buhay dito sa ating bansa at pare-pareho lamang po na kumbaga ay pinipilit nating manatiling magkarugtong ang ating mga katawan at kaluluwa. <laughs> So, muli po ay nagpapasalamat ako sa mga subscribers natin na nagbabahagi ng kanilang mga ideya dito sa Green and Free. Natutuwa po ako dahil sa pamamagitan ng channel na ito ay nagkakaroon tayo ng isang mas angat na kombersasyon. Yan. Kumbaga, hindi yung puro chismis lang yung pinag-uusapan natin, hindi puro personalidad lang, ano, hindi puro mga pagbibintang, ano, hindi puro mga paninira sa isa't isa. Yan. <clears throat> Kundi yung mga produktibong bagay po ang ating pinag-uusapan na maaaring makatulong sa ating pamumuhay, kahit po sa ating mga sariling tahanan.
Ayan po, so hindi ko na po masyadong patatagalin at sana po magkaroon tayo ng pagkakataon na makapanayam sina Ginoong Ron Macapulay at saka si Ginoong Celso Arqueres. Ayan po. Muli po, ito po si Manolito Sulit at sana po ay mapasa atin ang kapayapaan na hatid ng saganang pagkain, malinis na kapaligiran, sapat na enerhiya, at maayos na infrastruktura. Patuloy po ang pagdalangin ko na ang ganitong mga paksa ay maging tampok sa mga pambansang bulwagan ng ating pamahalaan saan mang panig nitong kapuluan. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik.